Abo, sunog. Sunog, naku po, laki ng apoy. Laki. Wala pang bumbero. Ano ba yan? See? Oh, ayan na po. Laki na ng sunog. Walang bumbero dumarating. Oh my God. Walang nag-report. Walang nagre-report. Dito po yan sa tabi ng shop namin. Ayan. Walang nagre-report. Ano ba ito? Ayan na, laki na. Lumaki na, lumaki na apoy. Padadami na yata yung building. Walang nag-report. Ako, sunog yata ang sasakyan ko sa likod, eh. Ano ba yan? Damay na ang building. Walang tumatawag. Hindi ko naman alam kung anong number dito ng... Oh, ayan na. Lumaki na. Oh. Yeah. Lumaki na, lumaki na yung sunog. Yeah, nothing. Not coming. Coming. Oh, dami ng tao dito. Ayan, oh. Ang tao. Diba? Ayan ako, dadamay na, oh. Dadamay na yung kabilang building. Mapoy na. Mapoy na yung AC. Oh, what? The AC, no? See? It's coming out now. It's going inside. See the AC? Why not calling the... I know this one. Oil. This one. See? My God. Imbakan po yan ng ano, nung Arabian broasted ng ano, ng langis. Yung mantika ginagamit nila sa ano, pagpa-fry. Ayan, oh. Oo, ang laki ng apoy. Damay na yung kabila.
Damay na. Laki na. Damay na yung kabilang building. Ayan na, pumasok na. Naisunog na yung AC. Wala pa rin yung bumbero. Ano ba yan? Laki oh. Wala na. Pinasok na yung isang ano. Walang tumatawag. Imbakan kasi ng ano yan, mantika. Yan, ngayon lang dumarating. <laughs> Ang dami mong tao, ayan oh. Ah, dami tao. Ayan, ngayon lang dumating. Oo. Damay ang sasakyan doon sa likod. Alam ko may nakaparada sa sasakyan doon eh. Oh, pinasok na yung sana walang tao sa loob. Laki na. Ayan oh, laki na ng ayan na, ayan, pulis. Ano magagawa ng pulis? Pulis lang, hindi bumbero. Dapat bumbero. <laughs> Wala na, ayan na, bumaba na yung pulis. Oh.
Dumating na. Ayan, dumating na. Ayan na po, dumating na. Buti may dumating na. Kaya lang, nadamay na yung isa, oh. Ilang aircon yung nadali doon sa kabila. Tatlo, isa, dalawa, tatlo. Apoy pa. Buti na. Ibang chemical pala yung binubuhos nila, iba klase, oh. Para may ano, para styrofoam o ano, bula ba yan, no? Iba, hindi tubig. Hindi siya tubig. May halo.
كبيرة، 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 كبيرة.
Ano, okay na.
كبيرة.